Hoy, Brad! Kamusta? Tagal nating nawala, no? <laughs> Tingin ko isang buwan na magmula nung last vlog natin. Pasensya na kayo, ah. Medyo ano lang, nagpahinga lang. And ngayon mga brad ay isa-celebrate natin ang birthday ni Tensyo. <laughs> Syempre, pangit naman mag-celebrate kung sira pa rin siya. Kaya eksakto, dumating na yung parts natin. At dadalhin ko si Tensyo ngayon sa Honda para ikabit na yung kanyang mga parts, yung kanyang headlight at yung kanyang side panel. So tara mga brad, samahan niyo ako. Let's go! So ayun, ang birthday nga pala ni Tensyo ay May 17 mga brad. So exactly 1 year na siya sa atin, this 17. At mamaya titignan natin kung ilan na yung mileage niya, no? Pero ano, check na natin kung nakailang mileage tayo sa isang taon. <laughs> Dami na rin natin pinagdaanan, no? Biyahe dito, biyahe doon, Ironman, long ride, semplang. Well, isang beses lang naman tayo na semplang. Although natumba ko na siya, no? Yung ilang, siguro 2 weeks pa lang siya sa akin. Kasi may rampa, tapos inaatras ko. Tapos di ko napansin may bato pala sa ilalim. Tapos yun, na outbalance yung motor. Hanggang sa nag-slant na siya, hanggang sa natumba na. Buti na lang, merong sliders. So, hindi nagasgas yung motor nung natumba, ang nagasgas yung slider na hindi naman halata. Kasi dahan-dahan lang naman siyang natumba, hindi siya yung biglang dag, gano'n. Oh, may sound effects pa yun, ha. Yung Honda flagship nga pala na pupunta natin mga brad, dito lang yun sa Makati, EDSA Makati. Ganda naman na ito. Kaso ba't nandyan siya? <laughs> Ang gandang sasakyan, pero ba't naka-hazard ka dyan, sir?
Aga pa kasi, mag alas 8 pa lang. Alam ko 8:30 bukas na ito eh. Morning. Sir, makikisuyo na lang ako. Alis na kasi ako eh. Paiwan na lang kay Boss Doms yung susi. Oo. Alam niya na yung gagawin dyan. Kasi ano, dumating na daw yung parts ko eh, yung headlight tsaka yung sa panel, side panel. So, tinawagan ko na siya kanina. Sabi ko iwanan ko na lang yung susi, alis na ako. Salamat. Salamat. Ano pangalan mo, sir? Nelson. I-chat ko na lang siya, no? Sakto mga brad, oh. Dumating yung 2024 units ng ano, CB650. Oh. Pero sabi ni Kuya, ano lang to, yung standard version. Ayan oh, pasilip oh. Standard version, wala yung e-clutch pa. So ang difference lang daw nito is yung design. Ayan, so maliban sa design yung LCD, pero yung makina pareho naman daw sabi ni Kuya. So ayan, wala pa daw e-clutch eh. So ito yung mga standard units nila. Ayan. At syempre, itong cutie pie ang gamit natin pa uwi. Kaso nagpa-flash no. <laughs> Gas muna tayo. Ay, may cash pa ba ako dito? Anyway, ang gamit nga pala natin ay ang 2024 Fazzio. Slightly modified. <laughs> Oh, naka Akrapovic exhaust na yan mga brad. Ito muna gagamitin natin for a few days. Enjoy natin tong Fazzio na to. Oh, gas muna tayo dito sa Shell. Alam ko bumaba yung gasolina eh. Grabe yung 150 nito mga bro, oh. Halos na puno na oh. Kay Tensyo siguro parang isang bar lang yun. <laughs> Pero honestly ang sarap i-drive nitong ano, Fazzio. Cute cute. Tsaka ang gaan-gaan. Isipin mo yung si Tensyo 200, 204, 206 kilograms. Tapos ito parang ano, parang ilan lang ata. Hindi ko nga ma-feel yung bigat niya eh. Napakagaan niya talaga. Parang kaya ko siyang buhatin. Parang ganun feeling. <laughs> <laughs> Joke lang. Pero masarap niya i-drive eh. Pang chill mode ganun. Pang tito rides, ganyan. Ah. Oh. <laughs> Yung electric scooter ko, mga brad, mas malakas pa humatak yan eh. Pero ito, ang relax. Ang chill mode. <laughs> Ngayon lang ulit kasi ako nakapag-drive ng ano, scooter na motor. Nalimutan ko na last, kailan ako last na humawak ng ano eh, scooter na motor. Pero ang gaan sa pakiramdam, alam mo yun. <laughs> Pwedeng pwede to sa mga ano, newbie riders, yung mga babae na gusto matuto magmotor, na talagang walang knowledge. Pwedeng pwede siya kasi hindi kanya ipapahamak, alam mo yun, hindi kanya itatapon or hindi kanya gugulatin, hindi kanya bibiglain. Kaya highly suggested tong bike. Ang girlfriend ko nga parang gusto kong bilihan eh. Para may magamit din ako, alam mo yun. <laughs> Parang ang gaan ng buhay dito sa scooter na to. <laughs> Parang ang gaan-gaan ng buhay, oo, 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 oo. <laughs> Sarap i-drive. Wee! Wee! Para lang ako naglalaro eh, no? Honest feedback from a big biker. <laughs> Ang sarap niya talaga i-drive. Nag-enjoy ako. Full throttle, oh. Hindi kanya itatapon, oh. <laughs> Pero, ano siya, para siyang progressive speed, alam mo yun. Nag-iipon siya ng lakas na ibabato. Pero hindi kanya yung biglang, hindi siya yung ano eh, yung slingshot, ganun. Talagang ano, smooth. Very, very smooth. Bili na kayo mga brad. Fazzio. <laughs> What is up mga brad? Dito tayo ngayon sa Honda Makati. At ayun, finally ay nagawa na si Tensyo, although hindi pa tapos. May mga parts pa na hindi dumating gaya nung bracket nito. So, ang ginawa muna is temporary fix. Ayan. Pero yung headlight bago na. Yun nga lang, eh, hindi na ikabit yung ano, hindi na ikabit yung mga RFIDs and stuff.
So, tignan natin. Teka lang, ba't ayaw mawala ng check engine? Sir! Naka-check engine eh. Oh, hindi nawawala. Naka, ano siya sir, oh, hindi nawawala. Yung check engine.
Sige sir, try natin i-erase muna.
Baka yung sensor siguro, ano?
Possible, sensor.
Sensor. Baka kailangan lang i-ano.
Dalawa lang naman binabasa ito, sensor. Kaya di... Ano?
Yun! Tensyo. Okay na daw. Anong nangyari, sir?
Nangyari sir kasi nung, di ba, nung pinaklas yung panel, nung hindi pa nakakabit yung panel na isusi, kaya nag-record siya ng miscommunication sa panel.
Okay. Sa system.
Oo, kaya naglabas ng check engine.
Okay. Okay.
Kaya ayun, yun na lang, binura lang ulit kasi nakabit naman na.
Nireset lang.
Okay na sir.
Salamat.
Thank you.
Kinabahan ako eh. Check engine eh. <laughs> Salamat ah. Ay, sir, yung mga replacement parts, balikan ko na lang siguro bukas.
O sige sir, parang dito na si sir doon. Andun lang naman yun sa may box.
Thank you, thank you.
Sabi ko na lang.
Sir, salamat. Ano pangalan ulit?
Nel po, Nel.
Nel. Thank you, Nel.
Ayun sir.
Ayun, so, ano lang naman. Nagkaroon na ng something sa system. Ayan. Kahit pa paano eh, pogi na uli ang Tensyo boy. O, diba? Wala na yung butas dito. So, yun nga lang mga brad, eh, wala na yung RFID and yung easy to sticker ko. So, papakabit ulit ako ng bago. Pero ang kaganda naman dun is, malilipat naman yung load ko. Malilipat ko siya sa bagong sticker. Malilink ko siya sa bagong account. Sabi naman ng napagtanungan ko nung last time. So, ayun mga brad, dito na si Tensyo. Max. Ito yung sa mga part na hindi dumating, yung bracket. So, di ko alam ba't di siya dumating, hindi siya sumabay. And then yung back part, itong part na to mismo, ay hindi rin siya dumating. Kasi ito lang naman yung nabasag. Pero other parts are working fine. So, ito plus, ano pa ba yung kulang? Tingin ko ito na lang ata. Bracket tsaka itong back part. Pero ayan, pogi na siya uli. Ito, pinalitan na rin. So, hindi na siya mukhang, alam mo yun, madumi nga lang. <laughs> Kaya tatakpan na lang natin siya. Ay! Thank you, Lord. Let's go.
So, salamat mga brad sa pagnood mo ng adventure na to. Eh, babalita nga pala ako sa inyo, muntik na akong mag-upgrade ng bike. Muntik na natin mabenta si Tensyo. Muntik na. Pero gusto pang magstay ni Tensyo sa atin. Muntik na tayong bumili ng MT-09. Pero siguro hindi pa time para mag-upgrade, which is fine. Okay lang naman para sa akin. Okay lang naman na hindi pa tayo nakapag-upgrade for now. Siguro isang taon pa. Enjoyin pa natin si Tensyo na isang taon. And we'll see kung may gustong bumili kay Tensyo. I-let go natin siya para naman makapag-try tayo ng iba. So salamat ulit mga brad. Lagi ko sinasabi sa inyo, kapag napagkatiwalaan, ingatan.